Ang hapon diya yung mga baday no Karong nga hapon atay buhatan og mga mga reaksyon about aning mga ingon nga kini mga taong mingon ba nga Ako ni lambo ko kay walay bisag kinsa nga ni tabang kanako, walay bisag kinsa mga tao nga ni tabang nako aron ako mo lambo umo adto sa akong kigabutangan nga hayahay So inaano no kasagaran ato madungog sa mga tao nga murag daog daog sa panahon og sa mga panghitabo o sa mga sitwasyon. So kana nga mga istorya mga badi, di gid na siya tinuod. Kay nganu man, ayaw ko ing na ninyo nga basta lang mo di buto aning kalibutan o basta lang kay natawo mo aning kalibutan nga wala moy ginikanan nga nagpakatao kaninyo. Munang di gid mo ingon nga walay tao nga bisan kinsang ngani nga nitabang sa tuwa aron ta mo sa atong paingnan nga para mulambo ug unsa man atong gikabutangan karon kaingon ko ani mga badi kay nakoy isa ka content creator nga akong nakita sa iyang mga video nga halos mo na lang na iyang ginaingon so makita man ginato ni mga video sa Facebook mga badi kay di man pwede nga imong marang video imong tan-aon kay matud pa sa atong baton panimita ginhanglan tamo inggit sa lain mga content creator para pud mo lambo so ana ano so dili ta pwede nga dili ta makig ah, makig-engage sa atong mga kapwa content creator kung nang mo nang makita yun nato ang ilang mga video time na siya basher nga iyang gi-content kabalumog unsay iyang tubag ni ana siya nga sir wa kay labot nako sir kay wa kay natabang nako so tinuod man ang iyang giingon nga wa gi natabang ning baser pero sa tinuod lang katong nga kuan nga senaryo nga iyang gi-content ang basher dako na kay tong -tong tabang sa iya bilang isang content creator di ba ana man siya ani ana pagi siya nga sir bisag maparinte nako bisag isa ka parinte nako wa ni tabang nako sa akong paglambo kay sila mismo nag-underestimate sa akong kakayahan kay kuno sayo kuno ko maminyo ana siya na ang iyang explain sa mga iyang gibati sa iyang mga kaagi so ang lisod pa gyud ang iyang manggigiingon bisag iyang ginikanan ko no bisag piso so lain kay paminaw no ginikanan way natabang ato yang ipang istorya no so kung ato siyang paminawon kung kita kung magunhaw na ta sa iyang successful kay successful man gyud sa kaayo karon tungod sa iyang mga product nga iyang na giyang uh, gipamaligya So makita na to, na nasa gwapong balay, makita na ko ba sa iyang mga vlog, na nasa mga sakyanan. So successful yun siya. Kung una-una o -una, sa akong explanation, so dili pwede kamu successful sa imong mga pangandoy kung walay mga taong mutabang kanimo bisag sa sarili ni mong paningkamot. Kaya nga naman, ano kamu success sa imong mga pangandoy kung walay mga taong instrumento para makuha na imong pangandoy? mo nang dili ta ingon nga walay uh, walay tao nitabang nako na nga ako ni success so dili ana ha dili ta mag ingon ingon ana kay murag kita ray tao aning kalibutan so unang-unang nga nitabang nato atong ginikanan nga nihatag nato og ginhawa para kita mo mapakatao gayaw ko ing na nga natao ka aning kalibutan ug wa ka pakan sa imong ginikanan para ikaw mudako no <laughs> lain po kayo nga iniktao ni mo pasagdan raka halos makita na ko sa yung vlog no mga ang istorya mga word ba mga, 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 mga hait kayo so nasa mga pagdumot sa mga kaparentihan kay lagi sa una siguro sila pero, di po ka, kay iya man ang kaagi mga kasakit pero di ingon na